Abay, magaling pala itong Hawks player na gusto ngang kuhanin ng team ng Los Angeles Lakers via trade. At yan, mga idol, ay walang iba kung hindi si Dejounte Murray. And ilang linggo na rin, mga idol, halos buwan na nga yata na itong si Dejounte Murray ay nasa trade talks, nasa trade rumors, at isa nga itong Lakers sa mga frontrunners sa pagkuha nga dito sa Hawks guard. At umiinit na nga rin kasi, mga idol, ang usapang mga trades nang dahil less than 3 weeks na lamang ay trade deadline na. At ang mga teams na gusto mag-improve ay gusto nga na magkaroon na ng trade sa kanilang team. At mas lalo pang nag-init ang Dejounte Murray to Lakers trade nang ibalita sa atin ito ni Adrian Wojnarowski ngayon. Pakinggan nyo to, mga idol.
Atlanta's ready to trade Dejounte Murray. They have given some time to the Trae Young, Dejounte Murray backcourt. I think they're ready to move on from it. They have talked to the Lakers. They've exchanged some ideas on a potential trade.
And well, maiintindihan nga natin kung bakit itong team ng Lakers ay gustong i-pursue itong gwardiya ng Atlanta Hawks. Dahil unang-una, mga idol, siya nga ay isang 3-level scorer. At makikita nyo nga sa latest at most recent game nila against sa Indiana Pacers na talaga namang all-around scorer siya. He can shoot it from the outside, from the mid-range, pati na rin inside the paint. At hindi pa yan, mga idol, ang pinakamagandang skill niya ay ang kanyang defensive ability. Yun, mga idol, ang isa sa mga talaga namang best na abilidad netong ni Dejounte Murray at kaya naman isa siya sa mga top priorities ng Lakers para nga kuhanin bago matapos ang trade deadline. At panoorin pa nga natin itong ilang highlight niya sa kanilang most recent game para ma-convince kayo na talaga namang magaling itong Hawks player na ito. At sa unang play nga natin, mga idol, kanyang pinamalas ang kanyang elite off the dribble skills. Talaga namang matinik ito sa mid-range, parang mala Chris Paul. And then sa next play, kayang-kaya niya rin, mga idol, ang catch and shoot. Ito, 3-pointer ang kanyang iniswak dyan. At sa play namang ito, mga idol, magandang footwork ang pinakita ni Murray straight into a fadeaway. Swak nga yan para sa kanya. And another catch and shoot opportunity para sa kanya at hindi niya sasayangin dahil swak ang kanyang 3-point attempt. And dito naman, kahit matindi na ang depensa na nilaro ng Pacers player, bay walang problema pa rin niya kay Dejounte Murray as he knocks this one down. Pagdating naman dito, mga idol, pinamalas niya ang kanyang explosiveness straight to the basket, mga idol, easy layup ang kanyang nakuha dyan. At hindi nga po pwede na ikaw ay tutulog-tulog kapag siyang bumabantay sa'yo nang dahil very active ang hands neto ni Murray, easy steal tuloy ito. And then dito, another defensive stop, another steal for Dejounte Murray, easy dunk nga yan.
At yan mga idol ang ilan sa mga patunay na talaga namang napakagaling nitong Hawks player na ito. Kaya naman maintindihan natin kung bakit nga gustong kuhanin ito ng team ng Los Angeles Lakers. Gusto nga nilang ipalit itong si Dejounte Murray sa kanilang current point guard na si D'Angelo Russell na talaga namang nag struggle. Pero ang tanong dito mga idol ay sino ang magiging kapalit ni Murray sa Lakers kung ititrade nga siya? At alam nyo ba ngayong season itong si Dejounte Murray nag-average nga ng 21 points per game, 4.6 rebounds, 5 assists at almost 40% sa kanyang mga 3-pointers na talaga namang kahanga-hanga. Pero kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa trade rumor na ito, Dejounte Murray sa team ng Lakers? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.